Magandang araw po sa inyong lahat at welcome na naman po sa ating channel NogzTv. Kamusta naman po kayo? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ngayong araw pong to, ipapakita po natin kung kamusta na kaya yung isang NogzTv na nawala ng mahigit na isang taon. Ipapakita po natin ngayon kung ano po ba yung kahinatnan ng ating pong pagninegosyong spare parts, ano na kaya yung sitwasyon po natin ngayon. At panoorin po natin ito hanggang dulo. At wala, nandito po tayo ngayon nagkakape sa isang office. Yan po, nandito pa tayo ngayon. Sa nanood po ng aking pong video, alam po nila kung nasaan po tayo. At yes po, nandito po tayo ngayon sa opisina ng aking pong boss na dati. At meron po tayo ditong misyon na ipinagkatiwala po ng ating pong boss dati. Ito po ay gabayan at turuan po sa mga pyesa na hindi pa po nila kabisado masyado.
Ang ginagawa ko.
Pulo?
Alin?
Ada pulo na kami?
Ah, 35.
Ha? 35 na kaya?
Nagmahal na na yaw! Ay, di ginis.
Oh, bay lang sa mirror ah.
Ay, ba, iyon, kita ko.
Kailangan ba ya?
Sa zero din.
35. 35? Oh, bay lang sa mirror ah.
Ari oh, 30 oh. 40.
Ha?
Lima.
Sobra ko yung mga
Para sa na.
Well, ah.
Ari, okay sa zero. Sa 30 ka.
Siguro marami yung nagtataka kung bakit ako nandyan sa kabila na meron naman po akong negosyong spare parts. Meron po kasing kanta po para dyan. At ito po yun. Kay tagal mong nawala, babalik ka rin. Ayos ba? Pwede na ba tayong pang Idol Philippines dyan? <laughs> Ang nangyari po kasi dito ay nag-out of the country po yung family ng boss po namin. So, kailangan po na merong mag-guide po sa mga tauhan po niya. Yung ibang mga partsman po kasi dyan ay mga baguhan pa at needed pa po nating i-guide sa mga pesang hindi pa nila po kabisado. Kumbaga ako po yung magtatayong supervisor po nila. Hindi naman po ito bago po para sa akin kasi dito rin po ako galing. Iba kasi yung bond na nabuo namin ng boss ko, parang pamilya po yung turingan po namin. Kung sa English pa po yan, One call away and I'll be there. O, di ba? Napa-English po tayo. <laughs> At habang ako'y nandyan, sumagi sa isip ko na kaya ko kaya maging ganito kalaki or success ang pagninegosyong spare parts. Kasi sa part ng boss ko, it takes years. Bata pa lamang po yan, spare parts na po yung business ng kanilang family. Kaya who knows ano, kung hindi man ngayon, hindi rin bukas, or hindi rin susunod na taon, maybe in the future po, makamit na po natin yung inaasam-asam po nating success ng pagninegosyong spare parts. Yung boss ko nga, mula pagkabata pa lamang ay nagsisimula na sila sa pagninegosyong spare parts. Mahigit ilang taon rin yon. Tayo pa kaya na nagsisimula pa lang sa ganitong pagninegosyo? Huwag po tayo mawalan ng pag-asa. Ang importante po dito ay magtiwala sa sarili at manalangin sa Diyos na sana gabayan niya po tayo at sana bigyan niya po tayo ng magandang kalusugan at healthy mind para po makamit po natin yung inaasam-asam po nating success sa ganitong pagninegosyo. At kaagapay rin po ninyo yung inyong lingkod, NogzTv, sa pagbibigay ng mga healthy tips at pagbahagi ng aking kaalaman about po sa pagninegosyong spare parts. At dumako po tayo sa realidad na ginagawa ng isang NogzTv ngayon.
Hindi ka motor, no? Eh? Okay. Why meron sunod yung box na bay detect that. Unang buta pag tangki na ra.
At sa nakikita nyo po, ito pa rin po yung inyong lingkod, NogzTv. Ako pa rin po yung gumagawa sa mga nagpapaayos sa akin ng mga customer ng kanilang motor. Sariling diskarte, sariling sikap pa rin po tayo. Kung ano po tayo noon, ganun pa rin po tayo hanggang ngayon. Sa magsasabi na bakit ganun pa rin yung store po natin na kesa meron naman tayong tutorial, gumagawa ka nga ng tutorial at saka pinapakita mo na alam mo yung mga lahat ng pyesa ng mga motor at may alam ka sa pagninegosyong spare parts, bakit ba ganyan pa rin yung store mo? Bakit hindi umaasenso? Well, ang salitang asenso po kasi ay hindi yan basta-basta nakukuha. Kumbaga, pagsikapan mo po yan. Yung boss ko nga, it takes years mula pagkabata niya, motorcycle spare parts na po yung negosyo niya hanggang sa paglaki, hanggang sa nagkaroon na rin po siya ng anak. Ako pa kaya na mahigit 3 taon pa lamang po sa larangan ng pagnenegosyong ganitong spare parts. At sa nakikita ko po kasi ngayon sa ganitong larangan ng pagninegosyo ay kumbaga nag-i-evolve. Dati, iilan lamang po yung pumapasok sa ganitong pagninegosyo. Ngayon po ay halos lahat ng madaanan mo, kahit nasa kanto, kahit na papasukin pa yan na lugar ay nagpapatayo sa ganitong pagninegosyong spare parts. At sa aminin man natin at sa hindi, isa sa pinakamalaking kakompetensya po natin ngayon ay yung tinatawag po nating online selling. Hindi ko na po babanggitin yung apps na yon, pero dito po talaga karamihan sumasakit yung ulo. At dahil po yan sa price issue. Kasi meron po tayong mga customer, hindi man naman lahat, pero meron pong iilan na kapag malaman po nila na mas mura po doon sa online kaysa sa ibinigay po natin na presyo sa kanila, ay doon po sila umu-order. Which is medyo masakit po yun para po sa amin na mga motorcycle shop owner. Hindi po kasi nila alam yung reason behind kung bakit ganyan po yung price na binibitawan po namin. Yan po yung mga dahilan kung bakit po medyo mabagal po yung pag-arangkada ng ating pong pagninegosyong spare parts. Sa case ko po kasi ay ganun pa rin po, rolling pa rin po yung pyesa po natin. Kung magkano po yung pinuhunan natin from the start ay ganun pa rin po hanggang ngayon. Niro-rolling lamang po natin. Medyo mahirap pero kinakaya po natin. Tiwala sa sarili at panalangin po yung sandata natin para po ipagpatuloy kung ano po yung sinimulan po natin. At dito po nagtatapos yung pag-supervise po natin sa ating po mga kasamahan habang wala pa po yung boss natin. Halos isang linggo rin po tayo dito naninilbihan at babalik na po tayo sa ating pong store. Sana po ay meron po kayong natutunan ngayong araw. Please like and subscribe po sa ating pong channel for more videos po na i-upload po natin. Always think positive po. At hanggang sa muli po natin pagkikita, maraming salamat po. Paalam!
Ari, okay sa zero. Saan ko ka?